Ate Mary?
Malipay lang gid mo ron sa kuha. Wa man pobre tami, man kita mi kumain tami nihimo. Tabangi tami Ginoo. Nahilak lang yun ko sa
Mm, kay dak, uh, naay tao nga naluoy ganun na kuang ginang iyang kasing-kasing naluoy sa inyong sitwasyon ba diri ate ba, mao nga nag nagkuan siya, nagpada siya kanang kwarta nga ipapalit na sa inyo ha karon makatabang sa inyong kinahanglanon sa matag adlaw, bisag kanang bisag ginagmay lang, uh, ang importante uh, nakatabang siya sa inyo ha, di ba? Tinuod nga tinuod gid siyang tao nga mutabang gid, matiba, matinabangon gid siya sa mga tao nga sama sa inyo ha.
Mm.
mm, gyud.
Ato matang imo. <laughs>
Matin mati, matiba tinabangon gid nga mo.
Mm.
Kaya mga kaibigan, si Tia Mary na touch po sa tulong na hinatid namin ni Kuya Lharz Jumao-as, lang lalo na kay Kuya Lharz Jumao-as na. At sana po mga kaibigan ay suportahan niyo po ang kanyang munting channel, Lharz Jumao-as, pati ng kanyang page upang mas marami pa pong mga higit na nangailangan at deserving na kagaya sa kanila ito, Igoy, na matutulungan mga kaibigan na karapat-dapat talaga dahil alam naman natin na hirap na yung pagkilos nila dahil ma- may edad na rin sila at saka yung kalagayan nila ngayon, no?
Nag, nag ano, nagsisibak ng kahoy panggatong nila.
Tabang ninyo. Salamat lang.
Oo, nagpapasalamat si ate guys. Laking pasasalamat niya nga may tumulong talaga sa kanila, na totoong tumulong.
Mga kaibigan ay sa aming munting channel upang
Ha?
Salamat ko sa Ginoo nga tabangan ko sa akong igsoon.
Okay. Isa may nagkuhan sa inyong tao nga naining hatag nga ning tabang siya nga nagtigamong bugas, naining tabang o karon lang mo nakadawat?
Karon lang kadawat.
Karon lang di ka kadawat dong. Karon lang mi kadawat.
Ayan guys, ngayon lang talaga sila nakatanggap ng tulong na katulad nito guys. Kaya masayang masaya si Ate Mary na napapaiyak sa sobrang saya niya, napapa, napapaiyak siya. Ayan si Ate Mary. Sana sa mga taong may gustong tumulong pa sa kanila guys, tulungan po natin ang mga ganitong klaseng tao na deserving po talagang tulungan guys. Nakikita naman ninyo oh, si Ate.
Salamat taon dong. Na na akong posisyon dong.
Oh. Mm, walang anuman te. Sana napay mo tao mga tao nga mutabang pagit sa inyong kalisod te.
Ay, mag-along ko. Sakit akong dire ay.
Yung T L?
Eh, maginana lang ko, katawan ko sa mga bata. Mag maginana lang ko.
Ah, sagdail na te. Ah, sagdail na te nga kanang katawang ka.
Sige lang, Ginoo lang, ang Ginoo lang mo. Kuan, isayod.
Mm.